O, tingnan nyo. Tunay na matamis kasi kinain niya. Hindi naman kumakain ng bunga ng tibig ang kabayo. Di ba, horsey? Gusto mo pa? You want more? Wala na si Ate Shaina. Oh my gosh. Oh, kain pa. <laughs> Nakain siya. Oh my God. Hi, baby Shine. Ito yung mga pamangkin ko ang aamos, oh. <laughs> Oh, isa pa. One more. Oh, no, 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 no. More.
Kagatin mo lahat, tita.
Malaglag. Ang tamis daw, ang sabi ng kabayo. Kumakain din itong tinapay. Oh. Tabi, tabi, sipain ka niyan, mahal.
Ay, dik, dik.
Ayan, ito may natira pang isa, pero hugasan ko. Dito kayo, mahal, dalit, baka sipain kayo. <laughs>
We're going to that way.
Ate Shaina! Just wait a minute. Ah, hugasan ko muna. Yan. Hugasan ko muna ang tubog. Ito, madilim dito sa C R nila. Yan oh. Wala, matamis talaga to. Nakakatuwa naman. Akala ko walang variety nito dito. Ate Shai, ah! Taste it! This is a tibig.
Anong gawin natin yan?
Tunay, tunay itong matamis. Dito ka sa maliwanag.
Bakit ako?
Kasi ang dilim, nagkain na ako nito. Pinakain ko din si Badong.
Ang sarap ba, mama?
Peakin mo muna.
Yeah, madagta man.
Hindi!
Hindi yung matagta.
Ayan nga yung matamis, tunay. Matamis talaga. Hindi katulad ng mga sinubukan ko dati. Ayan, yan yung ano, yung bunga.
Kainin mo.
O, tikman mo. Kagatin mo! O, tunay na matamis.
Oo nga.
Eh, sabihin mo dito sa camera.
Sarap.
O, diga, parang may flavor lang siya na ano.
May something na ano.
Mata na parang bulaklak din ng lasa.
Hmm, may butong ano.
Tapos yung buto niya ay malutong.
Hmm.
O, patikimin mo din si Shine. Bigay mo yung isa at baka gustong tumikim.
Mm, mm.
<laughs> Panlaga daw yan. Ay, nilaga. Nilaga ang bahog ng baboy.
Parang yung buto, para siyang ano, bayabas na pag kinain mo.
Sarap ano?
Parang bayabas.
Yun ang ipakain mo kay Ate Bingbing. <laughs>
Saan galing yun?